Magandang hapon sa lahat ng ating mga kababayan na nanunood ngayon dito sa ating live streaming. Kasama niyo pa rin po ang inyong lingkod, Romeo Mataak Junior At uh, nandito kita ngayon sa isa sa mga, I would say, nag-iisang antique house so far na alam ko dito po sa bayan ng uh, bayan ng uh, Boac, at napakapalad ng Marinduque News Team sapagkat tayo ay uh, pinayagan at binigyan ng pagkakataon na mabisita itong uh, antique house. At sama-sama ho natin yan na atunghayan yung napakagagandang, napakagagandang antique house dito sa bayan ng Boac. At apakilala ko sa inyo yung may-ari niyan. Alam niyo po, napag-alaman ko na ito palang uh, antique house na ito ay uh, hindi uh, ino-open ng mga ng may-ari nito sa kung kani-kanino. Pero napakapalad ho natin sapagkat mabibigyan tayo ng pagkakataon na pasukin at ipakilala sa atin ang ganda at mga kagamitan ng mga antique sa bahay at sa, uh, sabi nga ni po ng mga taga-Boac, ay museum na ito. So muli po, magandang hapon sa lahat ng ating mga kababayang Marinduqueño na nanunood dito sa live streaming. Ako pa rin po ang inyong kababayan online, Romeo Mataak Junior po. At huwag niyo pong kalimutan na i-follow at uh, i-like ang ating uh, Facebook page, ang Marinduque News, at kita po ay mapasok na dito sa museum. Ito po ay hindi nyo makikita pag kayo ay nandun sa National Highway. Kailangan nyo pang maglakad from National Highway. Kaya sa ating mga kababayan, please, paki-comment na po kung saang mga lugar kayo nando doon ngayon nanunood. At please, pakibigay na po inyong mga shout-out at mga komento para naman po ma, ma, mabati ko kayo lahat dito sa ating live streaming dito sa Marinduque News. So pasok na po kita sa bahay, sa museum na ito. So pagpasok nyo ho dito, ito ang uh, masalubong sa inyo, ang uh, talaga namang napakabait. At uh, siya ring may-ari po ito, by the way. Sila rin ang may-ari ng Montserrat Restaurant kung saan ang inyong lingkod ay kumain kagabi at talagang the best ang kanilang uh, mga, lalo na yung pasta, yung kanilang Montserrat Burger, the best. Very recommendable, highly, highly recommendable. So with that, ah, makakasama ho natin si Tito Roel Musnit at uh, saka si Tito Roel uh, Cruz, ang siya na mga may-ari ng lugar na ito. So welcome po sa Marinduque News at maraming salamat po. Una at lalo't higit, maraming salamat po sa pagkakataon na binigay ninyo sa aming team sa Marinduque News upang masilayan po namin at saka ng buong Marinduqueño at buong mga kababayan natin ang ganda po ng lugar. So alagyan ko po muna kayo ng mikropono para kita po ay mag-live vlog. Okay? So, Tito, kumusta po kayo? At uh,
Ay, ma- mabuti naman at kayo ay napadalaw <laughs> dito sa aming bahay.
<laughs> pagpasok pa lang ho, na-amaze na ako.
<laughs>
So excited na ho akong malaman at makita at masilayan ho yung uh, ganda pa ng, uh, ng lugar.
Ah,
So, eto po, may nakikita ako dito. So pagpasok niyo ho dito, sobrang parang parang maano kay parang uh, ma, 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 mapapatanong ka na kasi pagpasok ko ho dito, nakita ko na agad dito Tito, Tito, Tito Noel. Tingnan niyo ho yung kanilang uh, uh, ano tawag dito?
grotto.
Grotto. And by the way ho muna, kasama din natin si Tito Roel uh, Musnit. Ito ho ay lehitimong tagabayan ng uh, tagabayan ng Boac. Hi Tito, may nanunood from uh, Kuwait, si Sherlita Garcia.
Hello. Hello.
Hi po sa family ko dyan. Maraming salamat po. Tito, kumusta po kayo?
Okay naman po.
Maraming salamat, Tito. Sa Okay, thank you so much.
Ah, mabuti na padala kayo sa amin.
Karangalan po namin na makita at masilayan ho ang ganda ng lugar. So Tito, may nakikita ko dito na natak medyo na nakakawindang <laughs> pagpasok mo pa lamang kasi usually pag nakita, pag pumasok ko kayo sa isang lugar o sa isang bahay, makita mo na merong Mother Mary na nakalagay. Pero ito po, bakit wala po yung mukha?
Ay, dahil sa wala naman talagang tao na nakakita ng aktual na mukha ni Virgin Mary. Kaya yan ay blanco.
Okay.
Kaya yun ang dahilan yan.
Wow. So, sa ating mga kababayan, please, uh, uh, please uh, subscribe and please, uh, anong tawag dito, share our live streaming para ma-amaze din ho kayo kagaya ko. Excited na ako, super na-amaze na ako dito sa lugar. So at ang magabigay ho sa atin ng mas madaming detalye si Tito Tito Noel at saka at as, as samantala nga asistehan naman tayo ni Tito Roel. Thank you so much. So, so akit na ho tayo.
Ay, sige ho.
Okay. So maakyat na ho kami. Sa lahat ng ating mga kababayan, ano po, please pakisa, pakishare po ang ating live streaming at bigyan kami ng puso. At pawaw. Ang dami mga kababayan ho naming nanonood ngayon. So Tito Noel, uh, nakita ko rin ang dami ditong mga banga, ano po.
Mm.
Ito po yung mga lumang mga bagay, mga antik na mga bagay na makikita niyo ninyo dito. First time niyo itong masisilayan dito naman po sa Marinduque News. So, Tito, ano yung mga ang daming tapayan? Alam niyo po, sabi nung ano nung araw, pag may mga tapayan ka sa bahay, parang napakaswerte mo kasi meron ho kaming tapayan na inaingatan hanggang ngayon. Kasi yun po ang sabi po ng lola namin, kailangan daw laging puno ng tubig. So ano pong dahilan at bakit may mga tapayan kayo dito na hindi lamang isa? one, two, three, four, five, ang lalaki pa ho.
Ay, isa sa dahilan nun ay katulad nung nabanggit mo, ah, pangalawa, naging tradisyon na sa mga bahay na Pilipino dati na bago pumasok ng bahay ay naghuhugas ng paa. Pangalawa, diyan din tina- iniimpok yung mga tubig, pampaligo, panggamit sa pagluluto. Kaya Eh, yan ay madami, pero hindi na namin ginagamit sa pagluluto <laughs> yan.
Okay. So, Tito Noel, all the way from Virac, Catanduanes, may nanunood si Loida Ornedo Villalba Villanueva Brosula. Paki-comment po kung saang mga lugar kayo naroroon ngayon habang nanunood naman kayo dito sa ating programa, yung Antique House sa Bayan ng Boac. Ito po ay sobrang bihirang pagkakataon lamang. So apart from ano, Tito Noel, dun sa may mga tapayan, may mga nakikita din ako. Medyo move lamang ho kita dito. May mga nakikita din ako dito ng mga lusong. Ang tawag ko sa amin ay lusong yan eh. Ano pong tawag ninyo dyan?
Ah, ay, sa, ay sa amin ah, bayuhan, pero oo.
Bayuhan. Sa Torrijos po, ang tawag po niyan ay lusong. Tapos, ang tawag naman po dun sa pang uh, ganon ay halo.
Halo.
Yun, halo. So, Tito Noel, as, as, as even as, uh, as, uh, anong tawag dito? Parang sirang-sira na, pero pinipreserve at ini- iniingatan niyo pa po. Ano po ang dahilan?
Ay, ay yan ay dahil maraming tao na nakinabang diyan, maraming bibig na kumain mula diyan, at yan ay iningatan din ng mga dating may-ari.
Oh my gulay, ako inakilabutan ho sa... <laughs> Nakilabutan ho ako, nandito pa lamang kita sa labas.
<laughs>
Pero nakaka-amaze daw ho pagpasok pa. Ibig sabihin, I, I love that so much, Tito Noel. I appreciate so much that statement na kailangang ingatan. Naiyak ho ako. <laughs> Kailangang ingatan ang ganitong lusong sapagkat ang daming pinakain ito, ang daming binigyan ng mga kababayan
Ah, oo.
Kasi sa iba, eh, tatapon na lang.
natin. Okay.
Oo, yan, binibigyan natin ng pahalaga.
Watching from Los Baños, Laguna, si Angelo Corlen Sulueta Ricafrente. Mula naman sa Oman, nanunood si Pernia Yesa. Kabayan, huwag kalimutan na i-follow at bigyan ho kami at i-share itong ating live streaming dito naman sa Marinduque News. Okay? So ano pong significant, Tito? Bakit kailangan nakapatong? Meron po bang significant yon?
Ay, wala naman. Parang dati kasi um, yung pagbabayo ay ginagawa sa labas ng bahay.
Mm-mm.
Kaya kasama nung tapayan, nakalimitan ay nasa labas din ng bahay, ay pinagtabi namin sila o ipinatong na lang namin.
Aamat yan.
Okay. So, maliban ho dyan, uh, uh, pasok na ho tayo sa ni Tito Noel. Ay, ito, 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 may mga bantay din ho pala dito. At saka may ano pa, anong tawag dito? Torch.
Sulo.
Sulo. O yan, sulo. Jason Malalad Hermosa, magandang hapon sa inyong lahat. At may mga bantay, Tito Noel. Ano po ito? Anito?
Ay, anito.
Mm-mm.
Ay, naman yung sa, sa norte, ay yan ay mga bantay, kung ika nga, ng mga bahay at saka ganun din ng mga palay na binabayo.
Mm-mm. Mm.
Wow, as far as Denmark may nanunood ho, si ang mga Montiano family, si Rex Montiano Jensen ay nanunood as far as Denmark. All the way from Denmark, magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, diretso tayo, nakaset up ang aming camera na dinonate naman ng Marinduqueño Association of the Capital Area mula sa Maryland, U S A na inagamit natin sa pag-feature ng ganda naman ng Marinduque.
No.
So, Tito Noel, ano pa po ito?
Ah, ito ay water lily na nilagay namin sa, ah, anong tawag nga dito, Noel? Kalimutan. Ah, kawa.
Kawa, ay ang ganda ng ano.
Yung intricate yung ilalim.
Wow, ang ganda ng lagayan. <laughs> Nakakatuwa yung ano yung anong tawag ko dito, pagkakaukit, pagkaka-design.
O yung design. Tito Noel, saan galing yan?
Wow.
Pedestal.
Pedestal, pedestal, oho.
Ah, dito rin sa Marinduque.
Mm-mm.
Oo.
Tapos yung patungan ng mga gamit ko ngayon, kung makikita nyo ho, tingnan nyo ho yung patungan ng mga gamit ko ngayon. Buti wala linalista. Ano ho yan ha? Ah, gulong ng sasakyan. At nagamit ni Tito Noel ng isang napak, na, napagawa ni Tito Noel ng isang napaka very artistic, na isang napakagandang konsepto na ngayon ay nagapatungan na ng aming mga gamit ngayon. At kung ano, nakikita nyo background natin, ang model natin si Tita Susan Nase ng Dream Favor Travel and Tours. So, Tito Noel, dito pa lamang, ubos, ano na, tit, ano, uh, Tito Nelson, ter, talo na ako sa oras.
Talo ka na, talo ka na, talo ka na.
<laughs> Dito na lang, punong-puno na ako ng kaalaman.
Kasabi niya, kaya ko nagpatuloy ito.
So, ito naman, Tito.
Pustahan ko.
Ang dami, Tito, nanonood, oh.
Oo nga.
Oo.
<laughs> Ay, ito naman eh parang babae ng prosperidad. Kaya siya ay may dalang mga lalagyanan ng tubig.
Mm-mm.
Ah, prosperity.
Mm, prosperity, okay.
Our Lady of
Mm.
The best.
Prosperity.
At ang lagayan, napakaganda rin ng pedestal. Ayos. Ang mga kahoy. Parang kumbaga pag asabihin mo, pag nakita mo nito, parang asabihin mo, bulok na, itapon na yan. Pero dito hindi. Napapakinabangan at nagiging isang maganda na namang konsepto at komposisyon.
Alala. Oo nga, pati bulok na ka.
Ayos. So, Tito, move tayo dito ho.
O, yung gulong mo, oh.
So, Tito, ano po naman yung ano na yan? Wow!
Ay, ito naman eh capital ng isang column na ang mga mukha naman niyan, ayan ay mga ah, kinuha sa mga maskara ng mga Muryon.
Oho.
Na, ah, apat na mukha yan na nakaharap sa east, west, ah, north and south.
Oh. Wow! And then yung nasa taas ng Tito,
Yan naman ay gilingan ng malagkit. Kung saan dati kailangan yan sa paggawa ng kakanin, mga puto, mga uh, ano tawag yun, peanut butter at ano. <laughs>
gilingang bato ho ito.
Oo, oh, giling mo to.
Na, napakadami rin itong mga siguro pinag-aral.
Ay,
Natahan. The best, Tito, natutuwa ako. And then pagpasok ninyo, meron ding nakabantay pa, oh.
<laughs> reindeer.
Ako, malapit ang Pasko, oh.
<laughs>
Ito ang na ito. Ano? Uh, tingnan natin. Ayan, there you go. Okay, balik na tayo sa balik na tayo back to normal. And papasok na tayo sa pagpasok natin dito sa bahay. So ito na ang papasukin natin na ba. So pagpasok na pagpasok mo lamang ay may makikita ka ng higaan. Bakit ganun ho, Tito Noel? Bakit 'di ba sa iba usually ano siya? Ah, uh, salas.
Ah, sala.
Oo.
Eh, yan ay parang pahingahan. Kung ika'y galing sa labas at mainit, may makakahilata ka.
Agad-agad ano?
Oo.
<laughs> Gusto ko to. Ito yung concept na gusto ko pagkagaling sa trabaho, pahinga na agad.
<laughs> Oo.
Okay. So, saan ho nanggaling itong ganito? Para nakikita ko lang ho sa bahay ni Rizal at saka sa National Museum. Bakit may ganito rin ho dito?
Ah, itong kamang ito ay nagmula naman sa Bulacan. Yan yung traditional na na disenyo ng kama. <clears throat> Ay, yung kamang ganito ay ang design niya ay mahigit ng isang daang taon na merong canopy at ah, yung kanyang poste ay reeded ang tawag na popular na disenyo nung panahon ng Kastila.
Mm-mm. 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 Mm. Very informative. Tapos may mga ano dito doon para mga
Ah, mga rebulto ng mga Igorot.
ribol. Oo.
Ay, ayan eh, ah, in relation doon sa mga lusong na nakita ninyo na sa mga ah, native natin ng mga Pilipino, ay ayan ang, ayan ang itsura nila dati at makikita natin kung panahon ng Panagbenga sa Baguio.
Mm-mm. Kahit si Rafa Senyo ay nanunood, ang ating kaibigan dyan sa Agrea, ang uh, uh, Communication Director ng Agrea ay nanunood rin. Magandang hapon. At sa lahat ng ating mga kababayan, sobrang swerte natin sapagkat uh, tayo ay pinakagaya ng sinabi ko kanina, kita ay pinaunlakan na makapasok naman dito sa Antique House nila Tito Noel uh, Cruz at Tito Roel Musnit. So, Tito, may nakikita rin ako na may mga parang nakasabit doon sa... Uy!
Very <laughs> artistic dito talaga ng lugar, ma-amaze ho kayo. Sana makabisita ho kayo, pero kagaya ho ng sinabi ko, makikita nyo naman na ngayon yan dito sa ating live streaming dito sa Marinduque News. So may mga nakikita rin ako doon, parang mga antipara. Ano tawag dyan yan eh?
Ah,
Lampara. Ay,
Lampara.
Coleman at Kinky.
Coleman. Oh. So, tapos may mga design din dito, yung gulong ng bike ho baga ito, ano? Tapos ginawa niyong ganyan, ako.
Oo.
Napakinabangan na to. Parang lampshade na tuloy. Ang ganda siguro niyan pag may, may ano, may ilaw na ano ho.
Ayun, oh, yung isa may ilaw.
Ay, oo nga ni ano. So, tapos ito ho, ito, saan nanggaling ho itong mga ganito niyo?
Iyan namang relieve na yan, eh, Santo Niño naman yan. Ah, mga mga nilalagay dati sa mga altar ng mga pribadong bahay na ngayon naman eh, sa nilagay namin sa bungad na sala parang pang-welcome.
Mm-mm. Mm-mm. Sabi ho dito ni, ni Rafa Senyo, sabi niya ho, very nice. Send my regards to Kuya Noel and Kuya Roel. I was privileged to visit this house many times. Napakaganda. <laughs> So, ayan. Thank you so very much sa lahat ng ating mga kababayan, and please continue sharing our live streaming only here in Marinduque News. And please don't forget to give us heart para naman mas maganda itong ating live streaming. And also, pakisabi na rin kung saan mga lugar kayo ngayon nanunood dito sa ating live streaming. I mean, kung saang lugar kayo naroroon ngayon. So, Tito Noel, uh, itong gaganda rin ng mga ano nyo, ng mga upuan ninyo.
Mm.
Parang ilang taon na ho ito. Parang mas matanda pa ho ito sa akin.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Ay, oo, dahil kalamitan ng mga gamit dito, it's, ah, kung hindi siya vintage, eh, considered as antique. Yung silya naman nito, tradisyonal na makikita palagi sa mga lumang bahay sa pinakaunang sala nila kung saan tinatanggap yung mga bisita.
Mm-mm. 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 At Tito Noel, ang ganda ng mga design.
Ilang taon na yan, Tito Noel? Tito Noel, ilang taon na yan?
Ah, oo. Ay, siguro mga, mga eighty.
Wow, ang galing si Tito Nelson. May pa...
Mm, mga eighty years old.
Wow! <laughs> Kahit doble yung edad ko, mas matanda pa ito sa akin.
<laughs>
So, Tito, ito naman, may ganito ho kayo.
Ah, ito naman piano na ito ay nagmula sa Amerika bago naggera. Ito yung mga piano tinatawag dating mechanical na pag dinala na sa Pilipinas, tinatanggal yung makina sa loob para ma-convert as manual piano.
Mm-mm. Okay, ang dami nagbibigay ho ng wow. Also, nanunood ho from, uh, anong trabaho? Nasa na nga ni, uh, shout out paring uh, Pipo Nepomuceno. Nagtatrabaho ito sa Uh, ano nga na yung nagatrabahan mo? Parang uh, nag-preserve sila ng mga ng mga ganit konserbo ho.
Ah, conserve.
Uh, shout out paring Pipo, taga Boac yan. At na nandito kami, sobrang na-amaze ako sa ganda ng lugar at sa ganda ng mga kagamitan na nakikita ko dito na mas matanda pa sa akin.
Ito, ito.
So muli po sa lahat ng ating mga kababayan nakakapasok pa lamang dito sa ating live streaming, mapalad po ang aming team sa Marinduque News sapagkat kami po ay binigyan ng pagkakataon ni Tito Noel uh,
Functional pa.
Ito.
Cruz at Tito Roel Musnit na makapasok po dito sa kanilang antique house.
This one.
Yan, yan. Tingnan mo yung lamesa.
Mio, Mio, this one is functional.
Wow, ano pong tawag doon?
Ito.
Ah, Pono.
Pono.
Radyo Pono.
Radyo Pono. Hala, mag ganito.
Oo, and this is functional.
Functional ho yan?
Oh.
Ah,
Wow!
Functional lahat ng gamit ni Tito dito.
Watching from Quezon City. Hello, wow, nakaka-amaze.
So, nakita nyo ngayon ang Radyo Pono.
Ito ang Radyo Pono. Yan ang dating nagamit ni Rico Puno.
nineteen ano to, Tito, Tito Roel, kailan siya ginagamit?
<laughs> Yan ang dating gamit.
<laughs>
nineteen, nineteen ano siya ginagamit?
nineteen ano ho yan, Tito?
ay, ayan eh, ah, noong mga early nineteen hundreds, kasama ng mga gramophone.
Yan, nineteen hundreds pa yan.
Wow! So imagine that, meron tayong ganitong nasa Marinduque.
At functional siya.
Kasi kahit na anong mangyari ho, nandito na yan sa probinsya natin. Kahit na binili yan sa ibang lugar, nandito na ngayon yan sa probinsya natin.
Ay, oo, oo, ayun naman ang unang pinaka-purpose niyan, kaya yan ay dinala rito para maging gamit na unang-una, educational aid ng mga bata na mga, kung kailangan nila sa eskwelahan, at saka pangalawa, para maging part din ng heritage ng Marinduque.
Ang dami pong natutuwa sapagkat hindi nila akalain na may mga ganito rin palang mga Radyo Puno. Ang galing naman. So hindi nila akalain na may mga ganito palang nakapreserve dito sa bayan ng Boac. <laughs> Super amazing.
Yan, yung mesa.
Talaga. Salamat, Tito Nelson. Ang galing mo talaga. <laughs> Na-amaze na ako dito. Ang ganda. Mahilig din ako sa antique. Pakivisit and like ang page, ang page ko. Okay, ang um, bukas ho yan, pag-usapan, isipan, pag uh, ano natin yan, ha? Cloyd's Collection Shop. Atin ho yung pag-usapan, uh, kabayan. Tapos meron din ho kayo dito na parang dining uh, table na napakahaba. one, two, three, four, five. Tapos twelve seaters.
Oo. And ito naman, ah, ito ay one piece nara na one inch.
Ano po ang kwento dito?
Ang yung mga silya ay nagmula sa Bulacan. Ang lamesa naman ay nagmumula sa Pampanga na pinatungan namin nung vintage na mga mga ano to, glass blown na mga bote dati ng mga seven Up at Pepsi.
Lampara?
Nung, nung nauso siya nung ah, seventies. Ito naman mga lampara na ito ay ito naman yung mga lampara ng uso nung nineteen hundreds na nabibili sa mga bazaar sa Maynila.
Mm-mm. Even si Tito Joben Malabana Lilies at Tito Noel ay nanonood. Sabi niya, I visited these spectacular collections many years ago and truly I was lucky enough. <laughs> Okay, so ito pa. <laughs> Ayun, nakikita kita, nandyan ho kita. Naka-live kita ngayon. So, ang dami ditong mga collection.
Tito Noel, sa mga galing?
Tito Noel, ano ang dahilan? Bakit ninyo naisipan na mag-collect ng mga ganitong antigong mga kagamitan?
Ay, ah, unang-una, ang kinokolekta namin ay yung mga muebles na functional na nagagamit namin. At the same time, nag-appreciate kami sa mga kahoy na ginagamit dati at yung uh, craftsmanship ng mga Pilipino na gumawa ng mga muebles na ito.
Mm-mm. Mm.
At yung kasaysayan naman ng mga taong dating nagmay-ari nito na hindi natin ito makikita sa panahon na ito kung hindi nila ito inalagaan at minahal.
Mm. Mm-mm.
Kaya bilang nangongolekta, ay yun ang aming adhikain na i-preserve para makita pa ng mga susunod na henerasyon.
Napanindigan ho ako ng balahibo sa inyong sinabi, Tito. So medyo, medyo maano na yung lugar na yun, pero ipakita na lang, ano yun, Tito?
Very
Bakit may ganito kayo? Ay, nasa simbahan ko lang yung nakikita. <laughs> Ang ganda!
<laughs> Ayan naman,
Super ganda ng kulay! Wow!
uh, yan ay sa mga bahay dati ay uh, oo, ay kailangan meron kayong pribadong altar na doon nagdadasal ang pamilya.
Tabernacle? Mm-mm. Mm-mm. Saan po ito nanggaling, Tito?
So, ginagamit. nineteen ano siya dito?
Mm, ayan ay nagmula na uh, ang specialization ay uh, reconstructive surgery. <clears throat> Ito ay pag-aari ng dating presidential surgeon noong panahon ni Manuel Quezon.
Wow!
Na siya rin ang unang uh, tawag dito, uh, ano bang tawag doon? Na nag-aayos ng
Pag hindi po magapalit na. There you go.
Ito?
Ah, uh, yes, Tito. Yan, yung aking ano.
Ito yung lagayan nito.
Yes, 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 yes. So, standby kabayan at uh, medyo nagkaroon lamang tayo ng uh, konting uh, technical problem. Uh, inaayos lamang natin yung signal uh, natin sapagkat medyo uh, mahina yung signal na dito sa uh, loob na bahagi. Pero as, uh, as uh, super uh, informative nitong ating live streaming ngayong uh, hapon na ito sapagkat uh, kagaya nga ni po ng sinabi ko, sa kakapasok pa lamang tayo ay pinaunlakan na maka na mabisita naman itong napakaganda um, uh, museum, uh, should I say, ano po, antique house na ito dito sa bayan ng Boac. So mamaya ho sa pero bago ho yan, mamaya ay mag-shoot din kita para naman doon sa mas uh, mas maganda na mga kuha. So initial lamang ho yan at uh, uh, pahapyaw ho natin din itong uh, uh, shoot gamit yung ating namang uh, professional camera. Si Tito Nelson, Tito Nelson, pakihawak daw nga ni po at akin lamang uh, uh, pansamantala niyo muna. By the way, shoutout pa rin sa ating mga kababayan na nanonood. Uh, huwag niyo pong kalimutan na i-share ang ating live streaming ngayong araw na ito at uh, nandito pa rin kita sa Antique House dito naman sa bayan ng uh, Boac. At uh, para po sa mga balita na may kinalaman sa Marinduque, palagi po kayong bumisita sa ating website, ang w w w dot marinduque news dot com. Okay, so antabay lamang kayo kabayan sapagkat nagkaroon kami ng technical problem at uh, inaayos lamang namin ang ating uh, connection. Gusto kong makita yan. So dito po yan sa bayan again ng uh, Boac. So diretso tayo dito.
Asan yung ano niya?
Okay, diretso na tayo.
Di ba may flashlight yan? May ilaw.
Masakit lamang sa mata ng konti. Okay, so dito, anda, wow, ang ganda. Kulang ang siguro, kulang ang maghapon. An, kulang ang maghapon para isa-isahin itong uh, uh,
Cellphone mo?